May presyo ba ang dignidad? Gaano kabigat ang responsibilidad na kailangan mong pasanin para lang mabuhay ang mga mahal mo? Sa mundong ito, may mga desisyong hindi mo gugustuhin gawin pero kailangan mong harapin. At para kay Chloe, isang dalagang may pusong ginto, ang presyo ng kaligtasan ng kanyang pamilya ay 10 milyong piso. Ibebenta niya ang sarili. Ibibigay niya ang kanyang sarili sa isang matandang hukluban. Pero teka, hindi ito ang kwentong alam mo. May tinatago ang matanda at ang desisyong ito ni Chloe ang magiging simula ng katapusan o ang simula ng lahat. Panoorin niyo ang kwentong ito hanggang dulo dahil ang twist na inyong matutunghayan ay magpapabago sa pananaw ninyo.
Sa isang sulok ng Maynila, doon matatagpuan si Chloe, ang dalagang bida natin. Sa edad na 22, ang dapat sana'y panahong puno ng pangarap at pag-ibig ay napalitan ng pawis, pagod at walang katapusang obligasyon. Si Chloe ay hindi lang simpleng dalaga. Siya ang haligi, ang bunong braso ng kanilang pamilya. 12 silang magkakapatid. Isipin mo, 12. At dahil sa sakit ni tatay at katandaan ni nanay, lahat ng bigat ay nasa kanyang balikat. 3:00 pa lang ng madaling araw, gising na siya. Naghahanda ng panindang kakanin, ang pambenta niya para sa umaga. Wala siyang oras para sa sarili, ni sa isang simpleng pagmumuni-muni. Ang buhay niya, para sa iba. Walang puwang ang pag-ibig o ang simpleng pagpapahinga.
Sa malikit at masikip nilang bahay, ang bawat sentimo ay may butas. May bayarin sa kuryente, tubig, upa sa bahay, at ang pinakamabigat, ang gatas ng pinakabata niyang kapatid at ang gamot ni tatay. Sa bawat araw na lumilipas, para siyang naglalakad sa kawalan. Alam niya sa sarili niyang kulang ang kanyang kinikita. Sa umaga, naglalako siya. Pagdating ng hapon, naglalaba siya para sa iba. Pagdating ng gabi, nag-aalaga siya sa mga kapatid. Ang kanyang kama? Isang sandali lang na pahinga bago muling harapin ang bukas na puno ng alalahanin. Kaya ko pa ba? Paulit-ulit niyang tanong sa sarili habang nakatanaw sa madilim na kisame.
Noon, si tatay ang tagaprotekta nila. Malakas, masipag, at walang inaatrasang trabaho.
Ngunit biglang nagbago ang lahat. Isang araw, bumagsak si tatay at doon nagsimula ang kanilang kalbaryo. Ang matinding sakit nito sa puso ay nangangailangan ng agarang operasyon. Isang operasyong aabot sa halos 1 milyon. Isang halagang hindi nila kayang abutin kahit pagsamasamahin pa ang lahat ng kinikita niya sa isang taon. Sa ospital, ang bawat araw ay parang kutsilyong tumutusok sa dibdib ni Chloe. Nakatingin siya sa kalagayan ni tatay at sa bawat paghinga nito, ramdam niya ang bigat ng kawalan ng pera. Ang lunas, may presyo. At ang presyong iyon, para kay Chloe ay parang isang pader na bakal na hindi niya kayang sirain.
Sa gitna ng pagsubok na ito, may isang boses na laging nasa tabi niya. Si Ivy, ang kanyang matalik na kaibigan. Ngunit, si Ivy ay hindi kaibigan sa tapat na kahulugan. Siya ay mayroong inggit na nakatanim sa puso niya kay Chloe. Maganda si Chloe, at sa likod ng pagod niya, nagliliwanag pa rin ang kanyang ganda. Isang hapon, habang nag-iinom sila ng kape, lumapit si Ivy. "Girl," bulong niya na may kakaibang tono. "Bakit hindi mo subukang mag-date online para naman makalimutan mo yung problema mo at baka makahanap ka ng solusyon?" Alam ni Ivy na desperado si Chloe. At sa utak ni Ivy, ito ang perpektong pagkakataon para mapahamak at masira ang kinabukasan ng kanyang kaibigan.
Sa una, nag-atubili si Chloe. Hindi siya sanay sa ganoong bagay, ni hindi siya marunong mag-boyfriend. Ngunit ang salitang solusyon ni Ivy ay tumatak sa kanyang isipan. Ano pa ang mawawala sa kanya? Nag-download siya ng app, hindi para maghanap ng pag-ibig, kundi para maghanap ng paraan. Ang unang ilang araw, wala siyang pinansin. Puro chicks boy at mga walang kwentang lalaki ang nagmemensahe. Ngunit isang gabi, habang nagpapahinga siya mula sa paglalako, isang notifikasyon ang nagpabago sa takbo ng kanyang mundo. Isang mensahe mula sa isang kakaibang profile, ang profile ng isang matanda.
Ang pangalan niya, Julian, at ang litrato, nakakasulasok, mukhang mabaho, mukhang isang lalaking pinaglumaan na ng panahon, ni hindi mo gugustuhing makita sa personal.
Ngunit ang mensahe ni Julian ay kakaiba. Gusto mo ba ng 10 milyong piso? Ang kapalit? Kaligayahan. Hindi kaligayahan ni Chloe ang tinutukoy, kundi ang kaligayahan ni Julian. Isang deal na hindi makatarungan. Pero ang puso ni Chloe ay nag-aapoy sa pag-asa. 10 milyon! Sapat na para sa operasyon ni tatay. Sapat na para sa kanilang lahat.
Ang kanyang puso ay nag-aatubili. Siya ay birhen. Mayroon siyang prinsipyo. Ayaw niya ng ganitong gawain. Ngunit, ang bawat tibok ng puso niya ay sumisigaw ng pangalan ng kanyang pamilya. "Chloe, kailangan ka ng pamilya mo!" Ang boses ng kanyang konsensya ay hinahati ng boses ng kanyang desperasyon. Hindi na niya maalala kung kailan siya huling nag-alaga sa sarili. Ngayon, handa na siyang ibenta ang kanyang sarili, ang kanyang katawan at dangal, kapalit ng buhay at kaligayahan ng kanyang mga mahal sa buhay.
Sumagot si Chloe, hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Diretsahan. "Para saan ang 10 million?" Tanong niya. Agad namang sumagot si Julian na parang naghihintay lang. Isang gabi lang, walang iba. Hindi niya idinatalye. Hanggang chat lang sila. At doon nagtaka si Chloe. Hindi humihingi ng litrato, hindi humihingi ng proof ng ganda. Tanging ang oo ni Chloe ang hinihingi. Ang motibo ni Julian? Hindi niya alam. Ang mahalaga, may pera.
Pero sino nga ba si Julian? Siya si Julian, isang CEO ng malaking kumpanya, mayaman, matipuno, at nagtataglay ng kagwapuhang hindi matatawaran. Ngunit si Julian ay may malaking problema, ang pag-ibig. Sawa na siya sa mga babaeng tingin lang sa pera. Gusto niya ng tunay na pag-ibig. Kaya naman, gumawa siya ng isang eksperimento. Magpapanggap siyang matandang hukluban sa dating app. Mag-aalok ng malaking pera at titingnan kung sino ang papatol. Ang motibo niya? Hindi ang katawan, kundi ang makita kung sino ang tatanggap sa kanya kahit sa nakakasulasok niyang profile picture. Naghahanap siya ng mapangangasawa, ng taong hindi tumitingin sa balat o sa laman. At si Chloe, ang babaeng walang pakialam sa itsura, ang pumasa sa kanyang unang pagsubok.
Bumaba ang kalagayan ni tatay. Kailangan na ng agarang operasyon. Ngayon na. Walang oras para mag-isip.
Ang boses ni Julian na nag-aalok ng 10 milyon ay umalingawngaw sa kanyang isipan. "Sige Julian, tanggapin ko ang alok mo." Ang mga salitang ito ay lumabas sa kanyang bibig ng walang pag-aalinlangan. Hindi man niya gusto ang gagawin, alam niyang ito ang kaisa-isang paraan. Isang sunduan ang binitawan ni Julian sa isang mamahaling hotel bukas ng gabi. Ang kabayaran, ibibigay bago pa sila magkita.
Sa huling pagkakataon, yinakap ni Chloe ang kanyang mga kapatid. Ang bawat yakap ay may pagsisisi at pag-ibig. Alam niyang wala siyang ibang choice. Bago siya umalis, nagpaalam siya. "Babalik ako, Nay. Tay, hintayin niyo ako." Ang pera, dumating. Walang daya. Tinext niya si Julian at nakita niya sa bank account niya ang 10 million pesos. Ang operasyon ni tatay ay naisagawa. Ang bigat ng nararamdaman ay napawi. Ngunit ang dignidad na ibebenta niya ay mawawala na.
Kinabukasan, araw na ng sunduan. Ang kanyang puso ay parang tambol na walang tigil sa pagtibok. Hindi na niya maaalala kung kailan siya huling nagbihis ng maayos. Pero para saan pa? Sa isang matandang hukluban, walang halaga ang ganda. Tiningnan niya ang sarili sa salamin. "Kaya mo ito, Chloe, para sa pamilya," bulong niya. Ang mga paa niya ay tila may sariling buhay, naglalakad patungo sa hotel. Ang bawat hakbang ay parang patungo sa isang malaking hukay.
Anong klaseng hotel bang ito? Sobrang luho. Ang bawat detalye ay nagpapakita ng yaman. Lalo siyang kinabahan. Nag-text si Julian. "Room 918. Hinihintay kita." Ang bawat pag-akyat niya sa elevator ay parang pag-akyat sa isang bitayan. Nakayuko siya. Ayaw niyang makita ng sino man ang kanyang ginagawa. Siya ay nagdadarasal. Nagdarasal na sana matapos na ito. Sana hindi siya saktan.
Sa harap ng room 918, huminto si Chloe. Ang kanyang hininga ay huminto. Naramdaman niya ang malamig na pawis sa kanyang noo. Ano ang kanyang gagawin? Umatras? Hindi na maaari. Nakita niya ang litrato ng nakakasulasok na mukha ni Julian. Nakakatakot. Ngunit tinulak niya ang pinto. Isang malalim na hininga. At pumasok siya.
Ang kwarto ay malaki. Ang kanyang mga mata ay naghahanap. Walang tao. Nasaan si Julian?
Ang lahat ay tahimik, ngunit ang kanyang tenga ay nakikinig. May kakaibang amoy. Hindi amoy matanda o mabaho, amoy mamahaling pabango. Ang kanyang utak ay nagtataka. Mayroon bang trap? Maya-maya pa, may nag-text sa kanya. Si Julian. "Maghintay ka lang, malapit na akong dumating. Huwag kang matakot."
Ang bawat segundo sa loob ng kwarto ay parang oras na lumipas. Sa kanyang pag-aalala, ang kanyang isip ay bumalik sa bahay. Si nanay, nag-aalaga kay tatay. Ang mga kapatid, masayang naglalaro dahil sa pagkain at gamit na nabili niya. "Para sa inyo ito," bulong niya. Tiningnan niya ang paligid. May isang nakasaradong pinto sa sulok. Ang banyo? Baka doon nagtatago si Julian.
Minsan, may pangarap din si Chloe. Maging isang matagumpay na babae, maging isang doktor para magamot si tatay. Ngunit ang lahat ng iyon ay naglaho. Ang responsibilidad ay mas mabigat kaysa sa kanyang pangarap. Sa kanyang pag-iisip, may kumatok. Isang marahang katok, ngunit malakas na tunog sa kanyang tainga. Baka si Julian na. Kabang-kaba si Chloe. Tago siya sa likod ng kurtina. Ang katok ay umulit. Mas malakas. Ang kanyang hininga ay huminto. Inayos niya ang sarili. Kailangan niyang maging handa. "Pumasok," mahina niyang sagot.
Hindi si Julian. Isang delivery boy pala. May daladalang pagkain. Inutusan daw ni Julian. "Sir, may pakiusap. Pakainin mo si ma'am. Baka gutom na siya," sabi raw ni Julian. Nagtataka si Chloe. Bakit ganito ang isang matandang hukluban? Parang gentleman. Kakaibang kilos ni Julian. Hindi ito ang inaasahan niyang pag-uugali ng isang lalaking bibili ng dangal. Kinain ni Chloe ang pagkain. Nagpapasalamat siya dahil gutom na gutom siya. Habang kumakain, nag-text siya kay Julian. "Nasaan ka na? Hinihintay na kita." Gusto na niyang matapos ang lahat. Agad namang sumagot si Julian. "Huwag kang magmadali. Mag-relax ka lang. Pamilya mo muna ang isipin mo." Ang operasyon ng tatay niya, naging matagumpay. Isang tunog ang narinig niya. Ang pinto ng banyo ay dahan-dahang bumukas. Ang kanyang puso ay tumalon sa takot. Ito na, handa na siyang harapin ang matanda. Ngunit ang nakita niya? Hindi matanda, hindi hukluban. Ang lumabas ay isang matipunong lalaki. Nakasuot ng mamahaling suit.
Ang kanyang mukha, napakagwapo. Ang kanyang mga mata ay nakangiti. Si Julian. Hindi siya ang matandang hukluban sa profile. Siya ang CEO ng isang malaking kumpanya. Siya ay si Julian, ang lalaking naghanap ng pag-ibig.
Nagulat si Chloe. Hindi siya makapagsalita. Ang mga mata niya ay nagtataka, puno ng tanong. Ikaw ba si Julian? Ang tanong ni Chloe. Si Julian ay lumapit sa kanya. Oo, ako nga ito, Chloe. Ikaw ang hinahanap ko. Ang tanging babae na hindi tumingin sa aking profile picture. Ang tanging babae na handang magsakripisyo para sa pamilya. Ikaw yun.
Inamin ni Julian ang lahat, ang kanyang pagpapanggap, ang kanyang eksperimento, ang kanyang paghahanap sa tunay na pag-ibig. Ang 10 milyon, iyan ang presyo ng iyong puso at ibinigay mo iyon ng buong puso. Ang tanging gusto ko, Chloe, ay makakita ng taong gagawin ng lahat para sa pamilya at hindi tumitingin sa itsura ng tao. Lumuhod si Julian. Ang kanyang mga mata ay tapat, puno ng pag-ibig. Huminto ang mundo ni Chloe. Kilig na kilig siya. Ngayon lang siya nakaramdam ng kasiyahan sa buong buhay niya. Na ni minsan, hindi ito nangyari dahil puro paghihirap ang kanyang karanasan. Hindi niya akalain na sa isang gabi lang, siya ay magiging prinsesa. Parang pelikula. Chloe, gusto mo bang maging asawa ko? Ang kaligayahan na hiniling ko, iyan ay ang kaligayahan na makita kang masaya at ligtas ang iyong pamilya. Ang mga luha ni Chloe ay tumulo, luha ng kaligayahan. Oo, sagot niya. Ang kanyang buhay, nagbago na.
Hindi na siya naghirap. Ang kanyang pamilya ay ligtas. May maayos na bahay at ang kanyang mga kapatid ay nakapag-aral. Si Julian, isang mapagmahal na asawa at isang matipunong CEO na laging nasa tabi niya. Ang kanyang buhay ay naging isang fantasy. Ngunit ang pag-ibig nila ay totoo. Si Ivy, nalaman niya ang lahat. Ang kanyang inggit ay naging karma. Sa buhay, ang tunay na yaman ay hindi matatagpuan sa pera, kundi sa puso. Ang pag-ibig at sakripisyo mo para sa pamilya mo, Chloe, ay naging daan para makita mo ang tunay na pag-ibig na matagal mo nang hinahanap. Huwag mong titignan ang balat, tignan mo ang puso. Dahil minsan, ang mga bagay na akala mong magpapahamak sa'yo, ang magiging daan mo pala sa tunay na kaligayahan. Ang Diyos ay hindi natutulog.
Sa bawat sakripisyo para sa pamilya, may kapalit na biyaya at pag-ibig na hindi matatawaran ng pera. Ang tunay na yaman ay nasa puso at hindi sa balat ng tao.
Sana ay naantig ang inyong puso sa kwento nina Julian at Chloe. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig ang inyong mga kwento. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig at panunood.